Hello guys, good morning. Um, kagigising ko lang, nagkakape ko. At sa tingin ko kasi parang ito pinaka-best way na maggagawa ako ng vlog tuwing umaga pagkagising. So, may mga maririnig kayo mga maiingay, katulad ng mga nagpupukpok, ganyan. Siyempre, construction site, bagong bahay to, subdivision to, uh, lahat ginagawa pa lang. So, para sa itong vlog na to, anong topic natin? Ang topic natin ngayon kasi is about ito tinatawag na hard water. So, bakit ganito yun? Uh, ang mga tao hindi, nila, hindi sila masyadong aware na meron palang tinatawag na hard water tsaka soft water. Bakit ko ito ni-research? Bakit ko ito inalam? Kasi, uh, syempre, as Prinsipe Esmir, kumbaga, na mga rapper-rapper tayo, nagpe-perform tayo kung saan-saan. So, balik kilala ako sa ano, kilala ko sa skin ko bilang puti. Maputi, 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 maputi. As in, yung number one katangian ko talaga is yung skin ko. Sobrang puti ko talaga. Yung iba gumagastos sa malaki para sa skincare, ako hindi. Matutulog lang ako pagkagising ko, okay na ako. So ngayon, nung nagkaroon ako ng bahay dito sa Cavite, nagtataka, ba't ba ang itim ako? Tapos, hindi ba ako malabas ng bahay? Dito lang naman ako. So, in, in, iniisip ko, baka mamaya, sobrang init kasi hindi pa tapos to, eh, wala pa itong kisame. Tapos yung bintana ko, parang yung salamin lang. So, ang ginawa ko, nilagyan ko, bumili ko nung sa Shopee nung ano, yung, tawag ito, yung, yung film, yung, wa, ano, yung one-way film na kapag nilagay mo siya sa bintana, yung bintana mo parang magiging salamin siya. Hindi ka makikita sa labas. Effective naman talaga na, totoo siya. Totoo na mababawasan yung init. Totoo talaga. Nakakapagtaka nga, ang galing eh. Tapos di, eto na. Umiitim pa rin ako. Tapos sabi niya sa hangin daw, sa hangin daw. Paano sa hangin? Merong dagat dito, pero malayo. Babiyahe ka pa. Eh bakit sa Bicol? Sa Bicol ka, nakatira ako, yung tumira ako doon, sa pier pa nga talaga kami. O di ba dapat nga mas iitim ako doon? Hmm. Kasi ito yung dagat, lakad ka lang konti, siguro mga twenty hakbang, bahay na nung tinitirahan ko. Eh, nag-stay ako doon sa Ninggon, eh, mas pumuti na ako nung nandoon ako eh. Tapos pagbalik ko dito, umiitim talaga ako. So bakit ganun? So research, research, research. Ay hindi, ito pa pala. Bukod sa umiitim ako, may napapansin ako na yung buhok ko nalalagas. Tapos, uh, meron ako ng mga ano, yung parang mga butlig-butlig, yung mga ganun-ganon. Makate. Tapos nagsusugat. Tapos yung skin ko, sobrang dry. Sobrang dry talaga. So, nag-research-research ako. Doon ko nalaman na meron pala tayo tinatawag na hard water tsaka soft water. So, ibig sabihin, dito sa Cavite, hard water ang tubig dito. Kasi pag umalis ako rito, nagpupunta ako sa Quezon City o nagpupunta ako sa ibang lugar, umalis, umayos ako. Bumabalik sa normal yung balat ko, hindi ako nangangati.
So, ano ba yung tinatawag na hard water? Ang hard water kasi, kumbaga parang syempre, since Cavite is still considered province, hindi pa man siya talaga ganun, yung, hindi pa talaga total city. Marami pang puno rito, marami pang ganito, ganyan. Kumbaga parang city na to pero medyo virgin pa siya. So, yung tubig niya dito, merong tinatawag na calcium and magnesium builds up. So, nung panahon na nag, ano pa lang ako dito, mga panahon na tumitingin, kasi excited ako sa bahay ko, so nagtitingin-tingin ako sa mga comments, comments ng mga taga dito. Marami nagsasabi talaga na nakakaitim dito. Tapos nagreklamo sila sa water district na, ay, maduming tubig, may buhangin, may buhangin, ganito, ganyan, buhangin. So napansin ko, yung nandito na ako, yung sinasabi na buhangin, hindi buhangin. Yun yung magnesium, yun yung calcium. Safe naman yung inumin, kasi nga lang, umiiwan siya. Umiiwan siya. Bo, kasi ko, mas gusto ko kasi yung iniinom ko, pinapakuluan ko eh. Para sa akin, mas safe yun. Eh, yung iba kasi, di ba, parang panatag silang uminom ng mineral water. Ang mineral water kasi is filter lang, sala-sala lang yun eh. Ako talaga pinakukuluan ko. Tapos, ang um, pagka nagpapakulo ako ng tubig, nakikita ko talaga may puti talaga naiiwan sa ilalim. Tsaka kahit sa wall ng kaserola ko, ano doon talaga nakakapit yung puti. Tapos, nung tiningnan ko ano pa, uh, how to determine hard water, meron doon na parang ano, parang may lumot-lumot yung tiles mo, yung gripo mo, yung lababo mo. Kumbaga parang meron siya parang madumi tingnan. So, ang panlinis sa kanya is gagawin mo sa kanya is, uh, gagawin mo siyang soft water. Paano? Yun yung bibili ka ng ano, meron akong ano, parang baking soda na um, tawag, basta parang ano siya, parang siyang baking soda na ihahalo mo siya sa ano, pero pag lalaba yun, hindi mo yun pwedeng ipaligo. So, okay lang naman sa akin yun ng gano'n, maglinis ako, maglinis ng ganyan. Okay lang naman sa akin yun. Ang problema kasi yung skin ko, kasi kabuhayan ko to. Huwag niyo isipin na ang arte ko lang. Kabuhayan ko to. Eh, dito kasi ako kilala. Dito ako pinapansin ng tao eh. Kasi hindi man tayo pogi, maputi lang tayo. Ngayon, isa sa paraan na, ano, ng uh, maging soft water, yung hard water, para hindi maapektuhan, hindi ka galisin. Kasi, oh, ano ba yan? Hindi kasi ako marunong mag-vlog eh. Kaya hindi ako masyado. Tsaka wala akong script. So, ano ang mga epekto ng hard water pala? Ang epekto ng hard water, yun yung isa yung, yung discoloration of the skin. Discoloration of the skin. Kumbaga talaga yung skin mo medyo bago-bago talaga siya, iitim ka. Kasi ika-clog niya yung mga butas-butas, yung mga pores mo. Ika-clog niya yan. Tapos, magda-dry yung skin mo. Magda-dry. Tapos, meron kang mga parte na makati. Sobrang kati. Tapos, ano, uh, meron, oh, ma- magsusugat. Meron akong ganun eh. Tapos, may, yung ano, meron naman yung pa isa-isa lang ganun. Pero sobrang kati. Ganun. Tapos, yung iba, uh, malalagos yung buhok mo. Malalagos yung buhok mo. Ngayon, kapag sakaling halimbawa, yung, yung tama sa'yo matindi, huwag mong baliwalain kasi makakalbo ka. O kaya naman, sa pag, ang tama naman sa'yo, nasa skin yung makati, magkakasoriasis ka. So, ang isa sa pinakaparaan is yung mawala yung calcium at saka yung um, magnesium sa tubig.
Anong paraan? Kapag sa mga laba-laba lang, meron nga nabibili na ano, parang baking soda siya na ano, kalimutan ko tawag eh. Basta parang siyang baking soda na ihalo mo siya sa tubig, tapos magiging soft water na siya. Pero sa paliligo, is kailangan mo talaga ng uh, e-filter talaga. So doon ko nakita, nasa ibang bansa pala, normal pala yung ganito. Na may mga ganyan-ganyan. So nakita ko meron sila mga malalaking tangke sa labas ng bahay nila. Yung pala yung filter, para pagpasok sa loob, malinis na yung tubig, soft water na siya. So ngayon, uh, ang gagawin ko, susubukan ko muna na gumawa ng paraan ng sarili ko. So, since filter yun, bumili ako ng filter sa Shopee. Ngayon, ito muna ang susubukan ko. Kasi, ano, ito muna ang susubukan ko. Kasi, alam mo na, ito muna ang susubukan ko kasi baka mag, mag, magkaroon tayo ng solusyon. Eh, mura lang naman to. Kahit bumili ako ng bumili ito ng madami. Pero, ang tingin ko, ano lang daw ito eh, pinapa, bale, pinapalitan lang daw dito yung parang pinaka, yung parang may papel na pinapasok. Wait lang. Ito. Uh-huh. Ito yung pampahigpit. Tapos, ito yung filter. So, para siyang shower. Ganyan, ganyan. Anong pangalan na ito? Tingnan nyo guys ha. Ba, uh, hindi maintindihan eh. Pero sa Shopee ko nabili yan. So, bale ito, bubuksan lang to. Ayan. Ah, kung makikita nyo, para siyang merong, ah, ito pala yun. Ah. So, parang ito. Ito yung parang nilalagay sa ano to eh. Itong filter niya, para itong, ito yung parang nilalagay sa ano. Alam mo yung sa gown, yung parang maging balloon siya ganun. Yung pampatigas sa tela, pampatigas sa damit. Parang ito yun. Tapos, ito naman, akala, itong mga bilog-bilog, akala ko, akala ko i-fix siya. Yung pala, ano siya, yung parang, parang siyang chia seeds, bato-bato. Yan. So, ito filter. So, bale, ito yung, ito yung papalitan mo. Ah, siguro mga every week, papalitan mo. Ilalagay mo lang siya dyan sa ibabaw. Ko-close mo na. So, ito ang, ito ang ilalagay mo sa uh, gripo. Pero ako kasi, ang nasa isip ko talaga is, ilalagay ko to sa shower. Para direkta na siyang uh, pupunta sa katawan ko. Kasi, pang shower naman siya, marami siyang butas-butas ganyan. Tapos, ito yung pampa-sikip. Ngayon, hindi ko alam kung pwede ko nga itong ilagay sa shower. So, itatry ko lang. Pag hindi, edi sa gripo. Wala tayong magagawa. Wala tayong choice. Gripo. Tapos ngayon, um, Hindi naman tayo eksperto, hindi naman tayo ganun kagaling. Kumbaga, gumagawa lang tayo ng solusyon kasi baka nga pwede. So, kapag ito, kung sakaling effective naman to, uh, nawala yung pangingitim ng balat ko, pangangati, pagsusugat-sugat, tsaka yung paglagas ng buhok ko, i-re-recommend ko to sa inyo. Ngayon, kapag hindi, hanap tayo bago. Ngayon, kapag lahat ng paraan, hindi talaga, alis ako rito. Ang gagawin ko, papaupahan ko na lang to. At least business pa siya. Ang balak ko, uh, uh, bibili ako ng tatlong double deck. Tapos, uh, ang kukunin ko is uh, mga lalaki para hindi maarte. Kasi pag ang babae kasi, eh, ganito, ang init, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Demanding. At samantalang ang mga lalaki naman, kapag may problema, sosolusyonan nila yan. Tsaka hindi sila maarte. Ngayon, uh, magigagawin ko lang itong business, babalik na lang ako sa Quezon City, doon ako mamumuhay. Okay? So, maraming salamat guys. Um, salamat sa pagpansin. And mag-ingat kayo palagi. I love you. Subscribe!